Hello, hello, hello. Sorry. Again, good afternoon po sa inyo lahat and thank you so much po sa pag-attend nyo sa first birthday po ni Zakaya Nace Malaga. And I'm inviting all the ninangs and ninong here po in front para po sa picture taking natin. And magbibigay po tayo ng message. Siyempre, hindi magpapatalo yung mga ninang and ninong natin sa gifts and message po nila. So first po, tinatawagan ko po si uh, Ninang Day Herente.
Nauwi ako. <laughs> Ayan, so, ayun pala si Zaki. Ayan, so happy birthday, Zach! Um, as a Christian naman po, syempre, di ba, lagi nating um, pinagpe-pray kay Zach ay um, lumaki siya na may banal na pagkatakot kay Lord. Yun. At ang maganda kasi doon, syempre, lumaki si Zach na ang kanyang parents ay Christian, nasa ministry. So, may guidance spiritually. Ano, so, yun lang ang prayer ko na lumaki si Zach ng may banal na pagkatakot kay Lord, lumaki na magalang, mabait, yes. <laughs> At saka makuha niya yung ano, yung, yung, ano nga to? Yung kaingayan, yung positive na kaingayan ng kanyang mommy. <laughs> Eh, friendly kasi siya. Ayun, so yun lang. At lagi ako nagpe-pray para sa um, growth at saka sa, ayun, sa spiritual na magiging kalagayan ni Zach paglaki. So yun lang. I love you, Zach.
Thank you po, Ninang Day. So,
Hello, hello. Yun, um, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Um, ayun, especially sa aming may birthday, si Zach. Um, happy first birthday, Zach. Um, yun, kagaya ng pina, sinabi ni Ate Day, um, hindi naman magbabago ang palaging pray namin ay uh, lumaki ka na may banal na pagkatakot sa ating Diyos. At gayon din, um, um, lumaki ka ng um, maging masunurin sa iyong mommy at daddy at yun lang. <laughs> Happy birthday ulit.
Mercado.
Um, ah, okay lang, okay lang. Ah, ang wish ko, ah, ang ah, nais ko sa paglaki ni Zach ay nawa magkaroon siya ng malusog na pangangatawan, hindi siya maging sakitin at lumaki siya na may takot sa Diyos at maging magalang sa magulang at yun lang. <laughs>
Again, thank you so much po, Ninang Joanne Villanueva, for a wonderful, for a wonderful message po.
Aray ko. Nasa picture, picture. Picture. Ayan pala. Wait lang.
Ninong Wayman Delica.
Ah, happy birthday, Sak. Ah, ang prayers ko at saka wish ay lagi kang i- i-bless ni Lord sa paglaki. Ah, yung may takot kay Lord, nagpapagamit at may anointing at uh, talented. At at lalo i-bless ni Lord, ganun din yung future mo at saka ganun din sa maging blessing sa parents at sa both of. Ayun lang.
Sure naman po. Thank you po.
Picture. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay na.
We may call on Ninong Robertson Gonzalez po. Kumukuha pa lang daw po ng wallet.
Uh, magandang hapon po sa lahat. At happy birthday, Baby Sak. Kung ako kilala po ako nito. Pero mababata ko to si Iko eh. Yan. Dati kalaro lang ni Clark, pero yun, ngayon pastor na. May baby na. Patuloy kayo bless ni Lord. At uh, ano bang masasabi ko? Kaya na po ng ninang si Ninong. <laughs> Ay, hindi na. Uh, lumaki ayon sa kalooban ng ating Panginoon. At uh, magpapastor din yan. Yan, yan ang uh, ano, papastor. Papastor ka. Oo. <laughs> Yan, yan po. I-bless ni Lord ang kanilang buhay, ang kanilang ministry. At, at maging katulong yan ni Pastor sa kanilang ministry. Lumago na malusog physically and spiritually. Yan lang. God bless. Happy birthday, Sak.
Thank you so much po. Picture taking po. Ng pansin ng nag-iisang lolo ni Sak, si
Salamat sa Panginoon. Salamat po sa inyong uh, pagdalo sa simpleng uh, pagraos ng kaarawan ni Sak. Uh, at uh, salamat talaga kahit malalayo ay nakarating. <laughs> Lalo na po sila Pastor. Uh, salamat Pastor Hermie at ating mga uh, kahit uh, layo ng Lucena, Tiaong, nakarating. Hallelujah. Praise the Lord. At uh, masaya po kami na kayo kasama po namin. At uh, salamat din sa mga nagpuntahang mga ninong at ninang. Uh, ang, ang Masasabi ko ay ah, hindi hindi naging ah, hin- hindi nagkamali ng pagpili talaga ng mga ninong at ninang yan sila Kay, no? Sa si Ipo, dahil alam nila na yung kinuha nilang mga ninong at ninang ay totoong magiging ah, kaagapay nila sa paglaki ni Zach. Makakapagpayo talaga ng, ah, ng may kaayusan, at yun naman yung aming inaasahan para sa inyo bilang mga ninong at ninang ni Zach. So, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil ito si Zach ay ah, ah, sobrang habol sa akin. <laughs> Praise God. Ah, ano nga, Zach? Ah, yun lang, maraming salamat po at uh, pagpalain tayo lahat ng Panginoon.
Picture po.
Ay, sige, si Mama na lang. Si Mama. Si Mama, Irene.
Okay. Si Mama Irene na lang daw po. Tinatawagan po para po sa